Papunta nga pala kami ngayon sa Banga Town Plaza. Ang gabi kasi ang opening of light dito sa Banga. Na nga pala namin naabutan yung firework display nila. Ang oras na rin kasi kami nakapunta dito sa Banga at nung malapit na nga kami sa Banga Town Plaza, nakita namin lahat ng mapailaw ay bukas na. At habang nakatayo nga kami dito sa may gilid ay bigla na lang ako nagulat kasi bigla may kumalabit sa likuran ko. Kala ko naman kung sino yung kumalabit sa likuran ko, yun pala yung pamangkin ko. Yung pamangkin ko nga pala ay gusto magpabili ng lobo. Ganito talaga pag may kasama kang bata ay bigla-bigla ka na lang mapapagastos. Di ko nga alam kung masaya nga ba tong pamangkin ko sa napili niya. Tignan nyo naman kasi yung mukha niya, parang hindi siya masaya sa napili niya. Pagkatapos nga namin dun manood ay pumunta naman kami dito sa loob ng Banga Town Plaza. Theme nga siguro nila ngayong taon ay White Christmas. At kasi ng Christmas decoration ay puti.
Kailangan po. Boyat. Boyat.
Nakabukas na nga rin pala itong kauna-unahang dancing fountain dito sa Aklan. Kahit anong oras na nga rin pala to ng gabi, sobrang dami pa rin ng tao. Kahit saan ka nga talaga tumingin ay sobrang ganda talaga ng paligid. Na nga rin pala kami ditong matinong picture kasi nga sa dami ng tao. At dahil malapit lang naman kami dito ay babalik na lang kami.
Dahil may kasama nga kami mga bata ay umuwi na rin kami agad. Hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Paalam!